Ikaw ba ay nagbabalak magtayo ng sari sari store o kaya may sari sari store na? Gawin mo rin itong ganitong techniques guys para ikaw ay ma-update ng mga presyo ng mga katabi mo o yung mga kakumpetensya mo. Ganito ang aking diskarte guys. Minsan ay talagang lumalabas ako at pumupunta ako sa bayan, pupunta ako sa pamilihan ng parang mga sari sari store o kaya mga groceries ay pupunta talaga ako doon guys. Mag-update ako doon sa mga presyo nila. Bibili ako ng mga items nila at titignan ko yung mga bagong items na pwedeng i-display dito sa ating tindahan. Kaya ganito yung ating techniques. Bibili ka ng mga items sa kanila tapos aalamin mo yung mga presyo nila, yung mga diskarte nila, makikita mo yung kanilang pagdi-design sa kanilang sari sari store, yung kanilang style, yung kanilang pakikipag-usap sa customers ay mahalaga po itong makikita mo, masurvey mo itong ganitong setup kapag ikaw ay may sari sari store na at ikaw ay may balak magtayo ng sari sari store. Titignan mo guys yung mga paninda nilang bago, titignan mo yung kanilang ayos, kung paano nila ito minamanage kapag may bago silang items. Pagka may nakita kang mga produkto na pwedeng i-repack ay kakambasin mo na to guys, aalamin mo yung presyo bago mo dadalhin sa iyong sari sari store para may idea ka na kung ano yung mga mabenta sa isang tindahan. So ganito yung aking techniques guys, ay pinupuntahan ko yung mga iba-ibang store. Nagsusurvey tayo, aalamin natin yung mga paninda nila, kung ano magkano yung mga presyo nila, at talagang ito naman ay effective na effective. Kaya ito isa sa mga ating diskarte kapag ikaw ay gustong mag-business ay kailangan alam mo din yung mga galawan ng mga kakumpetensya mo, yung mga kapwa mo sari sari store ay alam mo din dapat yung kanilang mga galawan, yung mga kanilang diskarte. Aalamin mo kung saan mga nanggagaling yung mga produkto nila, aabangan mo yung kanilang ahente kung kailangan talagang abangan mo kapag ikaw ay nahiyang magtanong ay kailangan gawin mo talaga ito guys. So dito masusubukan mo yung husay at galing ng kahera kapag ikaw ay magbebenta. Dapat ito ay nag-o-observe ka lagi, titignan mo lagi kung paano sila makikipag-usap sa customers, tignan mo kung paano sila maglagay ng mga items sa mga supot. Ay kung ikaw ay talagang baguhan at wala pang alam, at talaga ito ay mahalagang mag-survey ka sa mga iba't ibang store, mga ibang groceries, para ilagay mo yung sarili mo sa kanya guys kung ikaw ay kakayanin mo ba to, kakayanin mo ba yung ganitong display, kakayanin mo yung ganitong karaming benta ay ganitong ibebenta. So dapat aware ka na at alam mo na yung iyong gagawin guys para paano mo i-handle yung stretch kapag ikaw na ay may tindahan na. So napakaganda guys kapag ikaw ay mismong mamimili sa mga iba't ibang store, mga grocery, lumabas ka din dyan sa inyong tindahan minsan para ma-update ka sa mga ibang store. So ganito ang ating diskarte minsan, lumalabas tayo minsan kasi malayo kami sa bayan, kaya nag-update kami din sa mga groceries dito sa ating bayan. So tinitingnan natin yung mga bagong paninda nila at saka kung paano sila mag-display sa mga taas, paano nila pinagkakasya yung mga maraming paninda nila kahit maliit yung kanilang space ay talagang magtatanong magtatanong tayo kung magkano mga presyo nila. So para naman hindi fair ay bibili rin naman tayo para sa kanila at ito naman ay magkakaroon tayo ng idea kung magkano ng ipepresyo natin. Minsan kasi sa akala natin ay mura na, sa kanila pala ay mahal pala ang kanilang benta. So minsan ay pwede pala natin isabay yung ating presyo sa kanila kasi palengke dito at talagang alam mo pagka palengke ay medyo mas mura ng konti. So dapat magiging wise tayo guys kapag tayo ay may sariling business o kaya sari sari store. Alamin mo din yung mga nasa environment mo kung ano yung mga galawan talaga nila para siyempre kung ikaw ay isang may tindahan, maganda rin yung techniques mo kung ikaw ay mag-update sa mga palengke, lalong-lalo na yung mga presyo, lalo-lalo yung mga gulay at saka yung mga sibuyas ay mas maganda ikaw mismo yung mamili doon sa palengke para mas makikita mo kung ano yung magandang produkto at tatanungin mo kung magkano yung mga presyo nila para alam mo yung iyong ipapatong na benta. So makikita mo rin dito mismo guys kung ano yung mga style nila, kung paano sila magdi-display ng kanilang paninda. Yung message ng kanilang produkto kailangan malinis, maayos, bago at saka kaaya-aya sa mga mata ng tao. So ganito yung diskarte nila at pwede mong i-apply dyan sa store mo para ikaw ay magiging successful na sari sari store. So tignan natin dito sa mga presyo ng gulayan guys kasi ganito rin sa ating tindahan kapag malakas ang demand ay talagang nagmamahal yung paninda. So dahil katatapos lang ng bagyo ay ang mahal po ang gulay dito. So ganun din yung ating sari sari store kapag mahal ang demand ay mahal din yung bigas, napakamahal din ang bigas. Kapag naman yung supply ay maraming marami ay nagmumura ang mga items. So ganito rin dito sa gulay guys kapag tapos ng bagyo ay ang mahal-mahal ng presyo, kaya dapat tayo ay marunong mag-budget dito. Alamin natin yung kanilang presyo bago natin dalhin sa ating tindahan. So para magkaroon tayo ng idea yung kanilang itlog, dapat magtanong tayo kung hindi lang iisa yung ating pagkukuhanan ng itlog para hindi tayo maloko. Minsan kasi may mga suki na tayo na nagta-taking for granted para lang makabenta. So ito guys ang ating mga diskarte at techniques kapag ikaw ay may tindahan. Pipiliin mo guys yung mga magandang produkto para dun sa inyong tindahan para naman hindi ka mapahiya sa iyong customers. So ganito yung ating techniques. Talagang aalamin natin yung mga presyo at bago natin to dadalhin sa inyong tindahan. So paulit-ulit tayo para tayo ay maintindihan yung ating mga viewers. So ganito guys yung ating daily routine dito sa ating tindahan dahil September na ay papasok na yung ber month, ay dumadami na yung mga mamimili sa ating sari sari store, dumadami na yung ating Kinakailangan na bibilhin para mas ano tong ating tindahan, mas kilala at balik-balikan tayo. So napakasarap po ang gulay dito kapag ganito ang klaseng gulay guys, ay bagong pitas ito at gagawin natin, lulutuin natin pangpakbet para sa ating sarili. Kaya ito guys ay napakasarap din pumunta talaga sa palengke at para makapamili minsan, wag lang tayo maka-stay sa ating tindahan. Kapag mayroon tayong oras ay pupunta tayo sa palengke kapag may mga items na hindi natin nakikita at pwede natin idagdag sa ating sari sari store. So isa ito sa mga strategy ng mga nagbi-business guys. Kailangan talagang nag-explore din, naghahanap ka din ng mga bagong paninda, tinitignan mo rin yung mga style nila, kung paano sila tumagal dyan sa pwesto na yan at paano sila naging matagumpay na tindera at tindero dyan sa palengke. Kasi minsan tabi-tabi talaga sila dyan, napapaisip ka paano sila nakakapagbenta kasi tabi-tabi na nga sila, halos pare-parehas pa ang kanilang paninda. So pwede mong i-apply ito guys sa inyong tindahan.
So ayun guys, nandito na tayo sa ating sari sari store. Pagkatapos natin pumunta dun sa market sa bayan, ay i-display na natin guys yung ating mga pinamiling tinapay. So mabenta ang tinapay ngayon dahil alam nyo na napaka ulan dito na ngayon, nag-start na tag-ulan. So napakarami na natin ang biniling tinapay. So mabentang mabenta to dahil alam nyo na usong-uso yung kape. So napakahalaga guys na minsan ay lumabas tayo sa bayan para makita natin yung mga bagong paninda talaga doon. At ito talaga yung isa sa mga diskarte ko kung bakit tayo ay hindi napapag-iiwanan ng ibang tindahan. So kilalanin natin yung mga bagong paninda doon sa market, kung ano yung mga trending doon. So sumasabay lang tayo sa mga mabentang items. Kaya isa din sa mga ito po, ititips natin, ibibigay natin tips sa mga gusto magtayo ng sari sari store. Alamin mo guys yung mga presyo ng mga kalaban mo para at least ay meron tayong idea. So yun, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers dyan, mga ating subscribers, sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating YouTube channel. I thank you very much.